Eto nga kasaysayan, sabing ganyan. Nung panahon nga ng lolo mo ni Gulapa, eh, walang daan yan eh.
Ah.
Walang daan.
Daan ng kalabaw yan.
Wala talaga, pusawan yan eh. Ngayon, nung eto nakaupo na nga si Senior, kinausap yan. Kayo ikaw mga taga San Nicolas ay lalagyan ko na ng daan. At yan eh, sa pamamagitan ko magkakaroon ng daan. Ay ang ginamit yung mga kalabaw, yung kalabaw. Para mapatag. Tubigan yan eh. Eh di hubad ng singgo. Yung tatay ni Hildo. Sabi ganyan eh, Inggo, lalagyan natin ng daan to para malapit yung bahay mo sa daanan.
Ah.
Eh, wala daw sa kanyang mayor-mayor eh.
Sabi nung Inggo?
Ah, wala ikang mayor-mayor, eh, pasensya ka na ika, eh, talagang iti aking property ito eh. Eh, hindi nga, hindi ko naman kinakanya eh. Nilalagyan ko lang ika ng madadaanan.
Ah.
Napakaliwanag ika sinasabi ko sa iyo eh. Eh, nagsasalita ka ika ng mga walang mayor-mayor eh. Eh, kung ika'y kay lalaki, eh di subukan mo. Ah, siyempre, nung araw eh, ganun eh.
Ah.
Eh, may kuwan din daw yun, may tag-is din eh. Ay sige ika, kung ano ba ang maganda eh. Ah, poporma pa raw eh si Inggo eh. Talsik nga yung mga kuko, sabi ng tatay ko. Pinuto ka na.
Ah, pinutukan ng paa.
Pinuto ka na, talsik nga yung kuko.
Ah.
O, di na yun, eh, bahala na kayo, basta sukatin na ninyo na maganda yan.
Pumayag na, pumayag.
Ah, pumayag, para gumanda ika ating kwan, ating
Ah. Ano apelyido nung Inggo na yon?
adi, banel.
Ah. Ito yung kalye na San Nicolas eh, no?
O, yan, yan. Picture mo na yan.
Ayun, pinagawa ni Mayor Gulapa ng araw, pinaluwang.
Eh, tubigan yan eh.